Wow tayo ng sitwasyon dyan sa may bahagi po ng Visayas at Mindanao at maging sa Southern Luzon na naapektuhan nitong Bagyong Tino. Kasama ho natin ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense, si spokesperson Junie Castillo. Magandang araw ho sa inyo at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Sir Johnny, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. Sir.
Bombo Genesis, Bombo Ever, magandang umaga at magandang umaga sa ating mga tagapakinig.
Thank you for joining us sa Bombo Network News. Napapanood po tayo at napapakinggan sa ating 32 stations nationwide. Kamusta ho ang obserbasyon po ninyo sa epekto ho ng Bagyong Tino after po nung nauna ho nitong paglandfall kanina madaling araw, sir?
Opo, ano, dito sa tinitingnan natin itong Bagyong Tino, no, malakas nga po at saka malawak yung kanyang kaulapan, ano, at saka yung mga dalang pag-ulan at saka malakas na hangin, no. Kaya naman sa atin po sa buong bansa, no, especially itong dito sa mula sa Region 4, Region 5 hanggang pa Visayas at Mindanao po, ano, nagpa-preemptive evacuation po tayo. Umabot ito ng halos 130,000 families. Mga kababayan natin, that's around 387,000 na mga kababayan natin ang at nag-preemptive evacuation, ano, para nga po makaiwas dito sa malakas na epekto nitong bagyo. In terms naman po of itong ating mga nasa loob ng evacuation center, meron po tayong 362 na evacuation centers at saka ito po ay that's around 9,000 na families po na nasa loob po ng evacuation centers.
As of now, sir, meron na ho ba tayong, or hopefully wala naman, ano, pero meron ho ba tayong naitalang casualties o mga nasugatan?
Sa casualties po, no, merong isa tayong for validation, no, na this is coming from Bohol. Ito yung nabagsakan po ng punong kahoy, no. But again, as we say, no, this is under validation po.
As to missing, sir?
Sa missing, wala pa po tayo. As of yung 6 a.m. na mga ulat natin mula sa mga rehiyon, no, wala pa tayong naiulat na missing.
Doon ho sa ating mga kababayan, mga inilikas sa mga evacuation center or yung mga pinili pong makituloy muna sa kanilang mga kaanak, mga kapamilya, yung sitwasyon naman po nila, kamusta so far?
Opo, ito naman kasing ating mga nasa evacuation centers, no, because anticipated natin itong mga needs ng pagkain, ng mga food and non-food items, no. So meron po itong mga nakapreposition tayong mga pagkain at saka non-food items po.
Ang ating katandem si Bombo Ever. Bombo Ever, with questions?
Dating naman po, sir, dito sa lifelines po natin, kamusta po, saan pong mga lugar yung mga posible po na meron pong mga aberya po ngayon sa supply ng kuryente, transportasyon at komunikasyon dahil po dito sa bagyo?
Opo, dito sa ating mga lifelines, no, specifically itong sa power, no, siyempre yung sa Eastern Visayas po na yun yung unang dinaanan po ng bagyo. So down po ang kuryente doon, no. There were three transmission lines na nakababa po, no, so wala pa pong kuryente. And then we'll also have to check po yung other areas also kung may ganito. But specifically po itong mga dinadaanan po ng bagyo at saka itong mga signal number 4 especially, ano, ay automatic naman po ito, binababa muna yung kuryente as one of the preemptive measures, no. And then tinitingnan po kung pwedeng ibalik after nung dumaan na po yung malakas na hangin.
Alright, i-follow up ko na lamang din po siguro itong inilabas po na datos ng DENR at saka Mines and Geosciences Bureau na meron daw po kayong natukoy na 7,000 po na mga barangay na prone po sa landslide at saka sa pagbaha. Saan-saan pong mga partikular na lugar po ito ngayon na tinututukan po ninyo?
Opo, ito pong mga ipinapalabas, no, ng mga geohazard advisory threat advisory po, no, ng DENR MGB, isinasagawa talaga ito kapag ganito may mga paparating po na or may mga bagyo, ano, tinutukoy yung mga barangay po, at saka itong mga barangay po ay usually ito po yung nasa direct path ng Bagyong Tino, no. So these are in Eastern Visayas region, kasama din yung Caraga po, no, sa Northern Mindanao, and then yung buong Visayas po, no, kasama, at saka ganun din po yung sa Mimaropa at saka sa Southern Luzon din, yung some parts of the Bicol region.
Alright, sa mga lugar po na yan na natukoy niyo, sir, meron na po bang isinagawa po ngayon na mga pre-evacuation?
Yeah, oo, yung pre-evacuation actually nung isang araw pa, no, hanggang kahapon yung pinakahuli, ano, na umabot na nga po ito sa 387,000 na mga kababayan natin ang nag-preemptive evacuation. So dahil po sa maagang abiso, no, ng ating mga lokal na pamahalaan, may nagsagawa na nga po ng mga preemptive evacuation para maiiwas na po lalo yung mga sa ating mga kababayan sa mga baybaying dagat, no, dahil meron din banta ng mga storm surge po.
Sa ngayon, sir, may report na ho ba sa inyo ang Philippine Coast Guard kung gaano ho karami yung mga stranded sa mga pantalan at kamusta yung kanilang situation?
Pagdating naman sa mga stranded passengers, no, as of the kaninang madaling araw, no, ang report sa atin ay merong 1,400 nating mga kababayan, no, ang stranded, no, that's around also kasama din dyan yung 554 na rolling cargoes sa iba't ibang ports natin, pero we expect po, no, na baka madagdagan pa po itong numerong ito as the reports are coming in.
Ngayong araw, sir, ano po mga nakatakdang gagawin ng Office of Civil Defense at yung mga other members ng National Disaster Risk Reduction and Management Council dyan sa mga affected areas?
Opo, doon po sa mga kung saan po pwede nang lumabas, no, yung mga DRRM workers natin. So titingnan na po nito yung impact, no, and then we gather the reports at saka yung mga rapid damage and needs assessment, no, yun yung una nating ginagawa ng ating mga teams. Doon naman po sa kasalukuyang binabayo pa, no, at malakas pa yung hangin at ulan. So kumbaga inaabisuhan muna natin kasama yung mga DRRM workers at sa mga kababayan natin na wag munang lalabas, no, dahil delikado pa. Na lalabas lang po itong ating mga DRRM workers, no, especially yung mga local dream workers natin kapag safe na po at hindi na malakas yung ulan.
Okay. Siguro yung assurance na rin lang ho siguro natin, ano, Sir Junie, para sa mga kababayan po natin, para sa mga kababayan po nating affected dyan sa may part ng Visayas, Southern Luzon, and part ng Mindanao after ho nitong paglandfall ng Bagyong Tino.
At saka yung timing po.
Yung assurance na ginagawa ho ng gobyerno ang pwedeng gawin para ho sa kanila.
Opo, tama po, ano, sa utos ng ating Pangulo ay ang maagap, mabilis at saka maayos na pagtugon, no, sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Kaya naman po yung NDRRMC, ganun din yung regional at saka local DRRM councils natin, mga response clusters po, no, sa iba't ibang level, no, ng ating pamahalaan ay nakapreposition po ito na before pa dumating yung ating yung bagyo. And then sa ngayon po, nakahanda rin po at naka-red alert pa rin. Ibig sabihin po, handa pa rin pong rumisponde, no, ready to be deployed itong ating mga ahensya ng pamahalaan para po matugunan yung mga pangangailangan po ng ating mga kababayan.
Okay. Sir Junie, maraming salamat. Thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Ingat po kayo, sir.
Maraming salamat po.
Ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense, mga kabombo, si Ginoong Junie Castillo. Kaugnay pa rin po yan sa epekto ng Bagyong Tino.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.